I-share ko lang po sa inyo mga boss kung paano tayo mabilis matuto mag welding, gumamit ng welding. Unahin muna natin kung paano ang pag set up kapag mayroon na tayong welding machine na tulad nito, MIG gasless welding machine 3 in 1. Kung paano siya ikinokonek ang mga cable, wire, negative, body ground, dito nakalagay sa negative, minus, ito. Yung positive naman na connection, ito yun. Ito mayroon ng plus, positive, dito yan. At ilalagay mo sa MMA. Ito, MIG, TIG, MMA. Ito naman ang kanyang amperes, pag-adjust ng amperes. Ang gamit natin na welding rod ay 6011 na maliit, 90 amperes. Tapos naka MMA dahil MIG ang stick ang gagamitin. Below 100, madikit kapag ganito ang welding rod na gamit. Pag ganyan mo pa lang, ano siya, lagi siyang dumidikit kapag mababa ang amperes. Pero kailangan yun kung manipis lang ang iyong weldingin, yung bakal. Kung makapal, okay lang. Bago nga pala natin idikit ito, kailangan mga 10 to 20 minutes na yan na naka-open. Kaya kapag kasasaksak pa lang, ka-open pa lang, mahina pa ang ano niyan, amperes. Yan, kaya na pa yan, mga ano na yan siguro, kalahating oras na yan naka-open. 30 amperes. Ano, 90 amperes ang inilagay natin.
Ayan. Nabutas dahil masyadong dikit at medyo mataas ang amperes na nilagay. Ang ating tubo ay schedule 40. Adjust natin ng 80. Tapos wag natin gaano ibabad ang welding rod dito. Lagyan natin 80, 80 amperes. Ito kasi na gloves makapal. Ayan. Ayan, 80 amperes at medyo mabilis ang pag-atras. Paghatak kasi kapag mabagal, mabubutas yung tubo. Kailangan sakto lang ang paghatak. Yan ang itsura. Saan ba na yung ating brush natin? Ayan. Try pa natin ulit isa. Lagyan naman natin 100 amperes. 100 amperes. Kapag kumislap na, hatakin na natin. Tapos ipaganyan na. Pasigsag.
Hindi kita. Kasi kapag 6011, kunti lang ang kanyang slug. Ayan. Ito yung 100 amperes. I-connect naman natin sa MIG. Yung MIG naman ang gamitin natin. Negative. Lagay natin dito. Ito sa stick, tanggalin natin. Ito yun. Ito naman ang negative. Ground, body ground. Itong isa, lagay natin dito kapag MIG. Ayan, lagay natin dyan. I-press natin dito para may lagay sa MIG. Lagay natin sa taas. Ayan na, naka MIG. 100 amperes. Ito ilagay lang natin sa gitna. Pwede manual, pwede sa synergic. Ayan. Ito ngayon nakalagay sa manual. Adjust natin dito. Babalance mo lang yung dalawa na yan. Kapag naka-synergic, ito lang ang i-adjust mo. Hindi na ito kailangan i-adjust. Ito lang. Kapag manual, ito ibabalance mo yung dalawa na yan. Ngayon naka-manual siya. Ayan. At 100 amperes. Ayan naman ang itsura ng MIG. 100 amperes.
Binalik na natin sa MMA welding rod. Ang isa sa paraan para mapabilis tayo matuto mag welding, pag mayroon na tayong welding machine, ganito na welding mask ang gagamitin natin, yung may auto darkening. Yung pag nagkislap dito, automatic siya nagda-dark, dumidilim, hindi nakakasilaw kumpara sa ganito. Dahil kapag ito ang gamit mo, nagsisimula pa lang, nag-aral pa lang mag-welding, mahihirapan ka mag-welding dahil pag dikit pa lang nito, tsaka mo pa lang siya ibababa. Di katulad ng ganito, naka auto darkening na siya na hindi panay ang ganyan. Ito ang kailangan kapag magwe-welding, lalo na kung baguhan pa lang. Auto darkening welding mask, ano ito? Welding helmet, unlimited eyes, welding helmet, mas ang ano niya, welding helmet. Ayan, nakasulat welding helmet. Ayan, mura lang naman ito, nabibili ito sa ano, sa online o kaya sa powerhouse store. Ano lang bili ko nito dati, siguro 1.3 o 1.2. Nakalimutan ko na kung alin yung saktong price. Basta kapag mag-aral pa lang, sisimula pa lang mag-welding, ganito, napaka ano nito, ganda gamitin. Hindi na mahirap mag-welding kapag naka auto darkening. Testing natin. Abala siya, ganyan, tapos baba. Ito pinagkaiba nila ng auto darkening. Ito ang kanyang pag-adjust.
O, paganyan, papaganyan natin. Ayan po mga boss. Gamit tayo ng auto darkening helmet para hindi abala. Ganito. Tapos yung iba, ganito ang gamit, sunglasses. Kung walang ganito, auto darkening, ganito na lang. Kumpara naman sa sunglasses. Yan. Ito, mura lang ito. Siguro ano lang ito, 250 o kaya 200. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video.